Ay, sobrang hirap. Sobrang hirap, ma'am. Kasi kahit may pinag-aralan ka ngayon, mahihirapan pa rin mag-apply ng ano, trabaho dito. Kasi may mga hindi gaya sa ibang bansa na kahit wala kang pinag-aralan, hangga't kaya mo yung trabaho, pwede. Dito kasi may mga discrimination ang nangyayari sa atin. Lalo na pag may edad, kagaya ko, na gustong magtrabaho, hindi ako pwede dahil overage na ang sinasabi nila.
Hirap din ah. <laughs> Pero diskarte lang din para kuwan, may makain sa may makain sa pamilya. Yun, yun lang.
Mahirap talaga. Nag-ano nga ako eh, nag-extra lang ako sa drive. Sa pagdadrive sa ano, pagbili dyan sa fishport. Mahirap din po, pero madali na.
Sobrang hirap po kasi talaga kasi yung mga tao po ngayon, mga yung mga tao po ngayon wala po silang hanap buhay ganun. Tas wala po silang ano, yung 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 parang ano lang, yung mga iba ang naano lang nila elementary ganun.
Panahon kasi ngayon napakahirap talaga yung maghanap ng trabaho. Kung talagang willing kang maghanap naman ng trabaho, pwede mo namang ano eh, makakahanap makakahanap ka ng solusyon, di ba? At saka sa sa panahon lalong lalo na tumataas pa yung mga bilihin natin, doon tayo nagkakaroon ng magiging problema sa pag, paghanap buhay tsaka sa pag-ano ng mga pangpuhunan natin para sa mga negosyo natin.
Tingin niyo din po ba, ma'am, um, may epekto rin po yung kapag hindi ka po nakapagtapos po ng pag-aaral?
Oo, kasi usually ngayon ang hinahanap ng mga ah, establishmento ngayon na nag, naghahanap ng mga tauhan, eh, college graduate. Eh, kung sa ganun din naman lagi yung dapat nilang hanapin, kawawa naman yung mga walang pinag-aralan.